Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel TV, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa bagong nagpa-member mga idol kay Torin and Pure Prince at kay John Vin Papaya. Simulan na natin ang ating kwento. Nawindang ang isipan nitong si Botyok. Hindi ito makapaniwala na ang kanyang kalaban ay may karunungan din sa mga pintuan na portal. Ngunit dagdag katanungan ngayon nitong si Botyok sa kanyang isipan, papanong nakakamtan ang karunungan na ito sa isang kampo ng kadiliman. Nawaglit na din ang mga iniisip nitong si Botyok dahil umaatake na sa kanya ang isa pa sa mga ito. Kaya agad na napapatras ang batang sundalo. Ngayon, kailangan na kalkulado ang kanyang mga galaw at hindi pa niya naipakita ang kanyang kaalaman sa mga portal. Subukan niya itong itago muna sa mga kalaban at gamitin sa tamang pagkakataon. Sa mga oras na iyon, hinala nitong si Botyok, maaaring nagtatago pa ang isang matandang albularyo doon sa ginawa nitong portal. Gumamit na din ng mga karunungan sa usal ang isang albularyong dyablo na nakakalaban ng bata. Nakita niya kasing bukod sa katawan nito ngayon, mayroon pang dalawang parang mga anino ang sumabay sa pag-atake sa kanya. At tulad ng albularyo, may hawak din na mga patalim ang mga ito. Tumigil na sa pag-atras itong si Botyok at inihanda na ang kanyang orasyon na pangkitil.
Sa kabila na may mga nakikitang iba pang mga nilalang ang bata, kita pa rin niya ang tunay sa mga ito. Ilang sandali pa nang magpakawala na ng mga pag-atake ang mga ito, pilit na iniilagan ang mga ito ni Botyok. Ngunit hindi na siya lumayo sa kanyang kinatatayuan. At pagkatapos, gamit ang kanyang matatalas na mga garab, gumanti siya ng mga pag-ulos. Ngunit ang kanyang totoong pakay maibato ng tama ang kanyang pangkitil. At ilang sandali nga lamang nang makipagsabayan na sa kanya ang matandang albularyo, agad na yumuko itong si Botyok kasabay ng pagbitiw ng kanyang orasyon na pangkitil na ikinarga sa kanyang kanang kamay. Agad na sumabog iyon sa harapan ng kanyang kalaban na albularyong Diablo na naging dahilan para tumalsik ito ng ilang metro. Pagkatapos, tumama ang katawan nito doon sa puno ng kahoy kung saan naglalaban naman si Nunoy at ang isang may dalang karit na matandang albularyo. Nagulantang ang dalawa nang biglang bumagsak ang katawan ng matandang albularyo doon at agad na napapansin nilang wala na itong buhay. Sa lakas ng pagkatamang iyon ng orasyon ni Botyok, nakita pa nga nilang butas-butas ang harapang bahagi ng katawan ng albularyong membro ng Lost Soul. Ganon katindi ang ginawang iyon ng batang sundalo na nasalo lahat ang kanyang ginawang pangkitil na orasyon doon sa katawan ng kalaban. Napamura na lamang ang isang matandang may dalang karit sa kanyang nakita. Hindi ito makapaniwala na natalo na ang isa niyang kasama. Samantalang doon sa kinaroroonan nila ni Kimba, biglang sumulpot na naman doon ang isang albularyo na galing sa ilalim ng lupa. Ang matandang albularyong ito ang naging dahilan kanina. Nakamuntikan na sanang madala sa ilalim ng lupa itong si General Mata. Ang kakayahan nito ay tulad ng mga abwak na kayang dumaan sa ilalim ng lupa at kaya din ng mga ito na maging isang malaking uwak. Ngunit ang kalamangan lamang nito sa mga abwak na aswang, malalakas ang tanga nitong mga usal. Agad na hinila sana nito ang batang si Gabi papunta sa ilalim ng lupa. Ngunit maagap na itong si Bituin dahil sa kanyang mga usal na pinakalat na kanina pa. Pulido na ang kanilang harang at puder sa paligid. Kaya isang pag-indak lamang ng batang babaylan, agad na napatigil ang nilalang at lumayo agad sa kanila. Napagtanto na ngayon ng mga ito na hindi mga basta-basta ang mga batang kasama ng mga sundalo.
Kahit na pinaghandaan nila ang mga pagdating ng mga ito, nahihirapan silang makuha ang kanilang pakay. Samantalang doon sa kinaroroonan nila ni Botyok, dahil sa hindi pa rin nagpapakita ang matandang nagtatago sa ilalim ng lupa ng kanyang ginawang portal, agad na gumawa ng usal ang batang si Botyok. Pagkatapos, dumapa ang bata habang bumulong-bulong sa lupa. At makalipas nga lamang ang ilang mga sandali, biglang nagpapakita na ang matanda sa kanyang unahan. Nakayuko ito at hawak ang sugatan nitong dibdib. Nakalaylay na din ang isa nitong braso na parang hindi na nito kayang magagamit pa. Sa mga pagkakataon na iyon, nagawa na nitong si Bituin na mabura ang mga alikabok sa buong paligid at mawasak ang malakas na hangin na ginawa ng kanilang kalaban. Mukhang hindi kayo mga ordinaryong antingero, bata. Kakaiba ang tangan mong lakas. Hindi lamang sa aspetong kumbate, pati na rin sa mga usal. Sa mga pagkakataon na iyon, nag-iisip na ang mga ito na tumakas na muna galing sa bagsik ng mga bata. Sa tingin kasi ng mga ito, hindi nila kaya ang mga batang ito. Ngunit katanungan ngayon sa kanilang isipan sa papanong paraan sila makakatakas sa nakita nilang kakayahan ng mga batang ito. Imposibleng makakalayo sila na hindi agad mahahabol ng mga ito. Ilang sandali lamang, kumilos na itong si Botyok. Agad na itong pumihit ng takbo papunta doon sa matandang albularyo. Nang makita naman iyon ng matanda, agad na naglatag ito ng mga portal sa buong paligid at pagkatapos inihanda na nito ang dalang armas. Nang makalapit na sa kanya ang batang si Botyok, agad na bumuka-buka ang bibig ng matanda at pagkatapos agad itong nawala sa kinatatayuan. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad na sumulpot ito sa likuran nitong si Botyok at nagpakawala ng mga pag-atake gamit ang isang kamay lamang. Agad na tinamaan itong si Botyok at pagkatapos bumagsak ang bata sa lupa. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, agad na nagiging putik ang katawan ng batang si Botyok na labis na ikinagulat ng matanda. Hindi kasi inaasahan ito na kaya ng bata na magagawa ang ganong klaseng kalakas na usala.
At pagkatapos gamit ang portal nitong si BOTYOK na hindi namalayan ng matandang albularyong dyablo na nailatag na ng batang sundalo doon sa likuran. Biglang sumulpot itong si BOTYOK sa likuran ng kalaban at agad na nagpakawala ng mga paghataw ang bata gamit pa rin ang kanyang mga matatalas na mga garab na naging dahilan para agad na kumalas ang ulo ng matanda sa kanyang katawan at agaran nitong ikinamatay. Matapos na magawa iyon ng bata, biglang nakakaramdam ng kakaibang puwersa itong si BOTYOK na malapit lamang sa kanyang kinatatayuan. Batid ng batang sundalo na may papalapit na kalaban sa kanyang kinaroroonan. Kung wala siyang nakikita sa buong paligid, maaaring nasa ilalim ito ng lupa. Kaya agad na nag-uusal ng mga orasyon na naman ang bata at pagkatapos agad na umindak ito sa lupa. Ngunit matapos lamang ang isang pag-indak nitong si BOTYOK sa lupa, biglang nabiyak ang lupang kanyang kinatatayuan at may apat na mga anino ang naglabasan na may dalang mga kakaibang uri ng mga baging at agad na sinubukan ng mga ito na abutin itong si BOTYOK sa apat na mga aninong iyon. Agad na naramdaman ng bata na mas malakas ang isa doon sa apat na mga anino. Kaya hinala nitong si BOTYOK maaaring kabilang ang isa sa mga ito sa sinasabing lost soul. Kaya simula nang maramdaman iyon ni Teniente Musang, agad na niyang hinahagilap iyon para matamaan. Unti-unting nauubos na din ang mga nilalang na pinalabas ng mga ito. Mas naasinta na din nila ng maayos ang mga ito dahil nga sa ginawa nitong si Bituin, nagiging malinaw na ang buong paligid. Nawala na ang malakas na hangin at nawala na din ang mga alikabok. Samantalang ang paglalaban naman nila ni Nonoy kontra ang matandang may bitbit na karit, unti-unting nakakalamang na din ang batang aswang. Habang lumilipas kasi ang mga ilang minutong bakbakan ng mga ito, nahirapan na ang matanda dahil sa mga ginawang dimensyon nitong si Nonoy na hindi na nahahabol pa ng matanda ang bilis ng pagsulpot at pagkawala ng batang aswang. Kaya makalipas lamang din ang ilang mga sandali, napuruhan na ito ni Nonoy ng mga pagkalmot sa buong katawan na naging dahilan para agad itong mangingisay at mamatay.
Samantalang ang batang si Botyok, gamit ang kanyang pintuan na portal, walang anumang nakakalapit agad ito doon sa kalaban. Wala nang pakialam itong si Botyok doon sa tatlong mga anino. Dahil ngayon batid na ng batang sundalo na mga panlinlang lamang ang mga iyon. Sinubukan pa ng matandang albularyo na muling magtago at dumaan sa ilalim ng lupa. Ngunit dahil sa pintuan na portal nitong si Botyok, agad niyang nahuli iyon at pinag-aatake na gamit ang kanyang dalawang mga matatalas na mga garab. Sa tindi ng tama ng albularyong Diablo, tadtad ang katawan nito ng mga pagsaksak. Ilang sandali lamang, tumahimik na rin ang buong paligid. Lahat ng mga bangkay ng mga nilalang agad na naagnas ang mga ito, maliban lamang doon sa apat na membro ng grupong Lost Soul. Nagpalingon-lingon din itong si General Mata sa buong paligid. Hindi ito makapaniwala na natapos na rin ang labanan at wala na ang mga kampo ng kadiliman. Ilang sandali pa, nakita na nito ang apat na mga nakabulagtang albularyo. Wika nito kay Upong at Roman. Apat lamang ang mga ito, Roman. Upong, ibig sabihin, mayroong anim pa ang natitira. Nasaan na kaya ang mga ito? At ano naman kaya ang kanilang binabalak? Ang sagot naman nitong si Corporal Roman. Maaaring may mga inihandang patibong na naman ang mga ito, General Mata. Kung hindi man dito sa kabundukan ng Kampo Unse, maaaring doon sa kabilang bundok. Ngunit nakakabilib din ang mga batang ito. Lalong-lalo na si Teniente Musang, General. Siya ang pumatay doon sa tatlong mga albularyo. Kung hindi sila ang ating mga kasama ngayon, maaaring nakuha na ang mga kayamanan at maaaring may mga nangyayaring masama na sa atin. Ang sagot naman ng General. Tama ka, Corporal. Malalakas ang mga batang ito at salamat kay Lucas dahil siya ang nagbigay ng mga batang ito at nagpakilala sa akin. Matapos iyon, nang makalapit na din itong si Botyok doon sa kinaroroonan nila ni General Mata, agad na inaabisuhan nito ang mga sundalo na kailangan na nilang umusad muli. Mas delikado kasi kapag dito sa malawak na lugar sila maatake ng kanilang mga kalaban. Bukod sa napakalawak at agad silang malapitan ng mga ito. Sa tingin pa ng batang sundalo, mayroon pang mga patibong ang nasa paligid. Bago naman umalis ang mga ito, binigyan muna ng mga lunas ni Gabi at Bituin ang mga sugat ng mga sundalo.
Agad na din na naghihilom ang sugat na natamo nitong si Kimba. Matapos iyon, muling umuusad na ang mga ito. Balak nila ni Botyok na doon na sila magpapahinga doon sa mga kakahuyan na nasa unahan. Tahimik na ang buong paligid. Pero hindi pa rin nagiging kampante ang mga bata, lalong-lalo na itong si Botyok na nakakaramdam pa rin ng mga presensya ng kadiliman sa paligid. Makalipas ang ilang mga sandali, sinipat-sipat nila ang mga ibon na nagpalipad-lipad doon sa ibabaw ng mga kakahuyan. Hinala nila ni Botyok at Nonoy, maaaring hindi mga normal na ibon ang mga iyon. At makalipas ang ilang mga minuto, nang tuluyang makarating na ang mga ito doon sa kakahuyan, agad nilang itinabi ang kanilang mga sasakyan. Sa puntong ito, pinagtatabi na nila ang dalawang mga sasakyan. Naglatag na din ng mga usal itong si Bituin doon sa lupang kinaroroonan nila para pulido ang kanilang mga harang at puder. Para hindi na mauulit ang mga nangyayari sa kanila doon sa malawak na lugar kanina. Nandoon pa rin sa bubong ng mga sasakyan sina Botyok, Kimba at Nonoy para magbabantay sa buong paligid. Nasa gilid naman ng mga sasakyan nila sina General Mata, Upong at itong si Roman. Ang grupo nila ni Lolo Usting ang nagpapatuloy naman sa paghanda ng kanilang pananghalian. Sa kabilang banda naman, doon sa isang liblib na lugar ng Campo 12, agad na umabot sa balita ng pinuno ng Lost Soul ang kapalpakan ng kanilang ginagawang patibong doon sa grupo ng mga sundalo. Galit na galit ngayon ang pinuno ng mga ito nang mapag-alaman na napatay ang apat nilang mga kasamahan, pati na rin ang mga alagad ng mga ito. Hinala agad ng anim na mga natitirang membro ng Lost Soul, may kasama ang mga sundalo na kakaibang angantas ng kalakasan. Ngayon ang huling plano nila, abangan ang pagdating ng grupo ng mga sundalo dito sa Campo 12. Gagawin nila ang lahat para makuha ang mga kayamanan na iyon. Kailangan din nilang paghandaan ang mga kasama ng mga sundalo. Samantalang matapos naman na makapananghalian ng mga bata, tumuloy na ang mga ito sa kanilang pag-usad. Makalipas ang ilang mga oras, tumawid ang mga ito doon sa isang malaking tulay na nag-uugnay sa tinatawag nilang Kampo Unsi Ibaba at Kampo Unsi Itaas. Doon sa kabilang bahagi ng tulay ang tinatawag na Kampo Unsi Itaas.
Mayroong mga kabahayan na silang nadadaanan doon, kaya plano ng mga ito ngayon na maganda ang lugar na ito na mapaghingaan nila sa papalapit na gabi. Doon na sila magpapalipas ng gabi at ilang minuto pa ang mga nakalipas, tumigil na ang kanilang sinasakyan doon sa gilid ng isang parang kapilya. Bumaba ang mga ito at nagtanong-tanong ang mga sundalo doon sa mga taong naroroon. Tipikal naman sa mga taong taga-bukid ang matulungin sa mga bagong salta. Agad silang pinakisamahang mabuti ng mga ito. May mga itinurong bahay ang mga ito na maaaring mapaghingaan nila ngayong gabi. Marami din kasi ang nagpapahinga sa kanilang lugar ng mga biyahero. Kaya nakakaisip ang mga ito ng paraan na magpapatayo ng mga kubo na pwedeng mapaghingaan at mura lamang ang kanilang mga singil. Agad na kinuha na nila ni General Mata ang dalawang kubong iyon. Mas maganda nga dahil may mapaghigaan na sila ng maayos. Plano nila na bukas na ng umaga magpapatuloy sa kanilang biyahe. Dalawang magkakatabing kubo ang kanilang kinuha. Itinabi na din nila ang kanilang mga sasakyan doon sa mga kubo at makalipas ang ilang mga sandali, nang matapos na nilang mailagay ng mabuti ang kanilang mga kagamitan, nagpunta na din doon ang pinuno ng lugar na iyon na tinatawag na Itaya. Agad na kinakausap sila nitong si Kapitan Islaw. May mga tinatanong ang matandang kapitan tungkol sa mga sundalo, kung ano ang kanilang pakay doon sa kabilang bayan. Nagulat din ang kapitan nang makitang mga batang sundalo ang kasama ng tatlo. Ipinaliwanag naman itong mabuti ni General Mata at naghanap ito ng magandang dahilan para maniwala ang kapitan sa kanila. Ilang sandali pa, sagot naman nitong si Kapitan Islaw. Sa gabing ito, General, huwag na kayong magtataka kung may mga makikita kayong mga tauhan ko ang aaligid dito sa inyong kinaroroonan. Ayaw ko lamang na maulit ang mga nangyayari noon dito sa aking barangay. Alam ninyo, General, may mga napapadaan din dito na mga sundalo noon. Naabutan na sila ng gabi at humiling sa amin na kung maaari, dito na sila magpapalipas ng magdamag. Wala naman kaming tutol sa mga bagay na iyan dahil nais din namin na makatulong. Ngunit hindi namin inaasahan ang magaganap sa gabing iyon.
Ang aming bundok, General, pinamumugaran ng mga rebelde. Hindi basta-basta ng mga rebelde lamang. Dahil mga rebelding aswang ang mga ito. Nagalit na galit ang mga ito sa mga sundalo o mga pulisman. Dahil doon sa patag, makailang beses nang napapatay ang kanilang mga kasamahan ng mga pulis at mga sundalo. At ang mga sundalong nakiusap sa amin na manuluyan sa gabing iyon ay mayroong malaking atraso sa mga rebelding aswang. Ang nangyayari sa gabing iyon, nagpunta dito sa aming barangay ang napakaraming mga rebelding aswang. Hinihiling ng mga ito na ilabas namin ang mga sundalo. Siyempre, hindi ako pumayag. Para na din na nakipagsabuatan kami sa mga rebelding iyon kung gagawin ko ang kanilang hinihiling. Ngunit sa galit ng mga rebelding aswang, isa-isa nilang pinasok ang mga kabahayan. Walang nagagawa ang mga sundalo sa dami ng kanilang bilang na umabot pa ng mahigit sa 100. Bawat mga sundalong makita nila, kinaladkad at kinain mismo sa aming harapan na walang awa. Binantaan kami na kung mangingialam kami sa kanilang mga ginagawa, idadamay ng mga ito ang lahat ng mga taong nakatira dito sa Barangay Itaya. Kaya wala kaming nagagawa. Saksi ang aming mga mata sa kabangisan ng mga ito. Kaya simula noon, nagtalaga na ako ng mga tauhan at nagdadala na din kami ng mga armas para lumaban sa mga ito. Ngunit gayon paman, batid namin na wala kaming kalaban-laban sa kanilang bangis. Ngunit kahit papano, magagawa din namin na lumaban sa mga ito. Gabi-gabi, namimiktima pa rin ang mga ito. Hindi lamang dito sa aming lugar, maging sa mga karatig na mga barangay. Salot ang mga ito sa aming pamumuhay. Ngayong gabi, kailangan namin na magbantay sa paligid ng mga kubong kinaroroonan ninyo, General. Baka maamoy pa kayo ng mga demonyong ito. Malakas pa naman ang kanilang pakiramdam at mga pang-amoy. Hindi nga natin alam na sa mga pagkakataon na ito, naririnig na nila ang ating pinag-usapan. Sa narinig nila ni General Mata, naalala na ng sundalong general ang pangyayaring iyon ilang taon na ang mga nakalipas. 12 mga sundalo ang nabiktima ng mga aswang na ito. Hindi lamang natandaan nitong si General Mata na dito pala sa Kampo 11 nangyayari ang mga kaganapan na iyon. At dito pa mismo sa Barangay Itaya. Agad na lumingon ang general doon sa batang si BOTYOK na sa mga pagkakataon na iyon nakikinig lamang din sa kwento ng kapitan.
Agad naman na lumapit itong si BOTYOK kay General Mata. Wika agad nitong si General Mata. Teniente Musang, ano ang sa palagay mo ang nararapat natin na gawin sa mga rebuilding aswang na ito? Hindi naman ako nagmamadali na makarating agad doon sa Kampo 12. Sa aking nakitang kabangisan ninyo, kaya ninyong maprotektahan ang ating daladalang mahalagang bagay. Hindi ako maaring umalis na iwan ang mga ganitong uri ng mga nilalang. Sagot naman ng batang sundalong si BOTYOK. Iyan din ang aking iniisip, General Mata. Mukhang kinakailangan muna natin na linisin ang lugar na ito bago tayo tuluyan na magpunta doon sa Kampo 12.